Bakit dapat natin pag-aralan ang Lumang Tipan? Maraming dahilan para pag-aralan ang Lumang Tipan. Para sa isa, ang Lumang Tipan ay naglalatag ng pundasyon para sa mga turo at mga kaganapan na matatagpuan sa Bagong Tipan. Ang Bibliya ay isang progresibong paghahayag. Kung laktawan mo ang unang kalahati ng anumang magandang libro at susubukan mong tapusin ito, mahihirapan kang unawain ang mga karakter, ang balangkas at ang wakas. Sa parehong paraan, ang Bagong Tipan ay lubos na mauunawaan kapag nakita natin ang pundasyon nito ng mga kaganapan, karakter, batas, sistema ng pagsasakripisyo, mga tipan at mga pangako ng Lumang Tipan. Kung mayroon lamang tayong Bagong Tipan, pupunta tayo sa mga ebanghelyo at hindi natin malalaman kung bakit hinahanap ng mga Hudyo ang isang Mesayas, isang haring tagapagligtas. Hindi natin maunawaan kung bakit darating ang Mesayas na ito. Tingnan ang Isaias fifty-three. At hindi natin matutukoy si Jesus ng Nazaret bilang ang Mesayas sa pamamagitan ng maraming detalyadong propesiya na ibinigay tungkol sa kanya. Halimbawa, lugar ng kanyang kapanganakan, Micah five two, ang kanyang paraan ng kamatayan, Awit twenty-two, lalo na ang mga bersikulo one, seven to eight, fourteen to eighteen, sixty-nine twenty-one, ang kanyang muling pagkabuhay, Awit sixteen ten, at marami pang detalye ng kanyang ministeryo, Isaias nine two, fifty-two thirteen. Ang pag-aaral ng Lumang Tipan ay mahalaga din para maunawaan ang mga kaugalian ng mga Hudyo na binanggit sa pagpapatibay sa Bagong Tipan. Hindi natin maunawaan kung paano binaluktot ng mga Pariseo ang batas ng Diyos sa pamamagitan ng pagdaragdag sa sarili nilang mga tradisyon dito, at kung bakit labis na nabalisa si Jesus habang nililinis niya ang bakuran ng templo, at kung saan nakuha ni Jesus ang mga salitang ginamit niya sa kanyang maraming tugon sa mga kalaban. Ang Lumang Tipan ay nagtala ng maraming detalyadong mga propesiya na maaaring magkatotoo lamang kung ang Bibliya ay salita ng Diyos, hindi ng tao. Halimbawa, Daniel seven at ang mga susunod na kabanata. Ang mga hula ni Daniel ay nagbibigay ng espesipikong mga detalye tungkol sa pagbangon at pagbagsak ng mga bansa. Ang mga propesiya na ito ay napakatumpak. Sa katunayan, na pinili ng mga nag-aalinlangan na maniwala na sila ay isinulat pagkatapos ng katotohanan. Dapat natin pag-aralan ang Lumang Tipan dahil sa hindi mabilang na mga aral na nilalaman nito para sa atin.
Sa pamamagitan ng pagmamasid sa buhay ng mga karakter ng Lumang Tipan, nakakahanap tayo ng patnubay para sa ating sariling buhay. Hinihikayat tayong magtiwala sa Diyos anuman ang mangyari. Daniel three. Natututo tayong tumayong matatag sa ating mga paniniwala. Daniel one. At maghintay ng gantimpala ng katapatan. Daniel six. Natututunan natin na pinakamainam na aminin ang kasalanan ng maaga at taos-puso sa halip na ibaling ang kamalian. Unang Samuel fifteen. Natututo tayong huwag paglaruan ang kasalanan dahil kakainin tayo nito. Hukom thirteen to sixteen. Naalaman natin na ang ating kasalanan ay may kahihinatnan, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa ating mga mahal sa buhay. Genesis three. At sa kabilang banda, na ang ating mabuting pag-uugali ay may mga gantimpala para sa atin at sa mga nakapaligid sa atin. Exodus twenty, five to six. Ang pag-aaral ng Lumang Tipan ay tumutulong din sa atin na maunawaan ang propesiya. Ang Lumang Tipan ay naglalaman ng maraming pangako na tutuparin ng Diyos para sa bansang Hudyo. Ang Lumang Tipan ay naghahayag ng mga bagay tulad ng haba ng kapighatian, kung paano ang hinaharap na isang libong taong paghahari ni Kristo ay matutupad ang kanyang mga pangako sa mga Hudyo, at kung paano ang pagtatapos ng Bibliya ay nabuksan sa simula ng panahon. Sa buod, pinahihintulutan tayo ng Lumang Tipan na matutunan kung paano magmahal at maglingkod sa Diyos. At ito ay naghahayag ng higit pa tungkol sa katangian ng Diyos. Ipinakikita nito sa pamamagitan ng paulit-ulit na natutupad na hula kung bakit ang Bibliya ay natatangi sa mga banal na aklat, ang kinasiyang salita ng Diyos. Sa madaling salita, kung wala ka pang alam sa mga pahina ng Lumang Tipan, marami ang nawawala sa iyo na inilaan ng Diyos.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.